Alam mo ba na minsan hindi mo kailangan ng mga mahahabang tests o psychological exams para malaman ang personality ng isang tao? Minsan sapat na ang isang simpleng tingin, isang larawan, isang palaisipan. Ang optical illusions na makikita mo ngayon ay hindi lang basta mga drawing, kundi mga maliliit na mga bintana papunta sa paraan kung paano ka mag-isip. Sa video na to, aalamin natin ang sampung optical illusions na magpapakilala ng pagkatao mo. Kung ano ang una mong makita, kadalasan yun ang nagpapakita ng natural mong perception, instincts, at pati ng ugali mo sa totoong buhay. Ready ka na bang ma-reveal ang tunay mong personality gamit lang ang mga simpleng optical illusions na ito? Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe for more contents like this. Let's get started. Number one, five, four, three, two, one. Anong una mong nakita? Letter A. Saxophone player. Kung saxophone player, or sabihin na lang natin musician ang una mong nakita, left brain dominant ka. Logical, analytical, mahilig sa patterns, at madalas ikaw ang problem solver sa grupo. Ikaw yung taong madalas na unang nilalapitan pag may problema sila. Letter B. Mukha ng babae. Pero kung mukha ng babae ang una mong nakita, right brain dominant ka naman. Creative, expressive, artistic, at mataas ang emotional intelligence mo. Ikaw yung taong nakakahanap ng kakaibang approach sa kahit anong problema at alam mo kung paano i-handle ang mga tao sa paligid mo.
Number two, five, four, three, two, one. Anong una mong nakita? Letter A. Dalawang squirrel. Kapag ang mata mo ay mabilis na napunta sa dalawang squirrel sa isang sanga, malamang big picture thinker ka. Isang tingin pa lang, alam mo na agad ang general situation. Maabilidad ka sa mabilisang assessment. Madali mong makita ang kabuuan ng sitwasyon kahit first glance pa lang. Problem solver, mabilis mag-assess, mabilis umaksyon. Letter B. Mukha ng babae. Ngunit kung mukha ng babae ang una mong napansin, ibig sabihin ay may exceptional observation skills ka. Sharp eyes ka, kabida. Nakikita mo ang mga bagay na hindi napapansin ng karamihan at madalas ikaw ang nakakakuha ng hidden meaning sa mga sitwasyon. Sharp eyes, sharp mind.
Number three, five, four, three, two, one. Anong una mong nakita? Letter A. Palaka.
Sa unang larawan, maaaring palaka ang una mong napansin. Kapag palaka agad ang bumungad sa'yo, ibig sabihin ay straightforward ka bilang tao. Honest, prangka at hindi nagdadagdag lasa. Direkta ka magsalita at hindi ka mahilig sa paligoy-ligoy, kaya madalas kang tinitingala at pinagkakatiwalaan ng iba. Yung tipong, kung ano ang sinabi ko, yun talaga yun. Letter B. Kabayo. Pero kung kabayo naman ang unang nakita mo, ibig sabihin ay analytical ang utak mo. Mahilig kang mag-analyze ng maliliit na detalye at hindi ka agad nagko-conclude. Gusto mong sigurado, gusto mong malinaw, at gusto mong naiintindihan mo ang buong sitwasyon bago ka kumilos. Critical thinker ka, kabida. Number four, five, four, three, two, one. Anong una mong nakita? Letter A. Tatlong oso. Kung tatlong malalaking oso ang una mong napansin, natural sa'yo ang logical at step-by-step na pag-iisip. Mas gusto mong hinahati ang problema para mas madaling maintindihan at mas madaling masolusyonan. At dahil doon, efficient ka sa pagsusolve ng kahit anong issue. Letter B. Bundok. Pero kung bundok naman ang una mong nakita, ibig sabihin ay intuitive ka. Malakas ang pakiramdam mo, mabilis kang makadetect ng pattern at kadalasan ay tama ang hula mo kahit wala ka pang kumpletong impormasyon.
Number five, five, four, three, two, one. Anong una mong nakita? Letter A. Squirrel. Kung squirrel ang unang lumitaw sa paningin mo, ikaw ay left brain dominant na tao. Malakas ang logical thinking mo. Structured ka, organized, at madalas may proseso ka sa lahat ng ginagawa mo. Letter B. Pato. Pero kung pato naman ang una mong nakita, ikaw ay isang right brain dominant na tao. Artistic, expressive, creative thinker. Natural born ang pagkamalikhain mo. Malawak ang imahinasyon mo at may sarili kang style ng pag-handle ng buhay.
Number six, five, four, three, two, one. Anong una mong nakita? Letter A. Mukha ng babae. Kung mukha ng babae ang unang lumitaw sa paningin mo, observant kang tao at very aware sa paligid mo. Madali mong mabasa ang vibes at intentions ng mga tao. Ang bilis mong mag-connect ng dots para malaman ang totoong sitwasyon.
Letter B, bulaklak. Pero kung bulaklak naman ang una mong napansin, ikaw ay isang gentle soul, nature lover, calm, at marunong mag-give way kapag kailangan. Alam mo kung kailan mag-step back para hindi ma-burnout. Hindi ka nagpapadala sa gulo at gusto mo lang ng simplicity at peace. Number seven, five, four, three, two, one. Anong una mong nakita? Letter A, daga. Kung daga ang una mong nakita, ikaw yung tipo ng tao na kahit anong mangyari, naghahanap pa rin ng good side sa sitwasyon. Mahilig ka maghanap ng bright side kahit minsan ay hindi na praktikal. Positive thinker ka kahit sinasabi pa ng iba na unrealistic ka minsan. Letter B, pusa. Pero kung pusa agad ang bumungad sa'yo, ikaw ay realist na tao. Hindi ka nagpapadala sa mga fantasies, grounded, practical, at alam mo kung ano ang kaya at hindi kaya. Goal-oriented ka at alam mo kung ano ang gusto mo sa buhay.
Number eight, five, four, three, two, one. Anong una mong nakita? Letter A. Dalawang mukha. Kapag dalawang mukha ang nagtitigan ng una mong na-spot, malambot ang puso mo. Romantic, warm, at family-centered ka. Family-oriented, friendly, at marunong magbigay ng emotional support. Yung tipong malakas ang healing powers para sa mga taong stressed. Letter B. Puno. Pero kung ang una mong nakita ay puno, mas reserved ka. Hindi ibig sabihin na cold. Minsan ay introverted ka lang pero hindi ka antisocial. You just value your peace and quiet time. Nature lover, calm, at very considerate sa feelings ng iba. Marunong kang umiwas sa gulo at marunong kang gumalang sa feelings ng iba.
Number nine, five, four, three, two, one. Anong una mong nakita? Letter A. Babae sa bintana. Kapag babae sa bintana ang unang nakita mo, spontaneous ka at minsan ay overly trusting. Mahilig kang mag-take ng risks kahit hindi mo pa alam ang consequences. Kaya minsan ay nako-caught off guard ka sa resulta ng desisyon mo. Letter B. Bungo. Pero kung bungo naman ang unang nakita mo, ay isa kang realist, logical, practical, at prepared ka sa worst case scenarios. Hindi ka natatakot sa katotohanan, at madalas, ikaw ang unang nakakahalata kung may danger o problema. People may think you're cynical, pero actually, prepared ka lang.
Number ten, five, four, three, two, one. Anong una mong nakita?
Letter A. Lalaking may binoculars. Kung ang una mong nakita ay isang lalaking nakataas ang binoculars, ibig sabihin ay mas sanay kang tumingin sa kabuuan ng pangyayari kaysa sa maliliit na detalye. Hindi ka mahilig mag-overthink. One look, one impression, and you move on. Letter B. Sasakyan. Pero kung kotse ang una mong nakita, isa kang detail-oriented na tao. Mahilig ka sa maayos na plano, step-by-step execution, at gusto mong kontrolado ang sitwasyon. Planner, organizer, pero minsan medyo nag-overanalyze. Still, reliable ka, kabida. Letter C. Letter A? At kung letter A ang una mong nakita, iba ka, kabida. Solid ang creative intuition mo. Ibig sabihin, ikaw yung taong biglang may naiisip na kakaibang solusyon kahit wala sa plano. The team's idea machine.
At ayan na nga mga kabida, ang sampung optical illusions na magpapakilala ng pagkatao mo. Tama ba ang personality reading sa'yo? Nakakatuwa, no? Nakikita mo kung gaano kalakas ang perception mo kahit simpleng tingin lang sa isang larawan. I-share mo na sa comments kung anong unang nakita mo sa bawat number at kung anong personality ang lumabas sa'yo. Curious kaming malaman mga kabida. At siyempre, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa iba pang mind games, optical illusions, at fun personality tests. Stay curious, stay bright. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, kabida!